Itong programa po na to ay yung kalakal mo ay kapalit ay gulay na through online. Meron kaming website na kung saan yung mga tao pwede silang umorder mula sa aming gulayan dito sa barangay. Kung saan makikita nyo nasa rooftop tayo. At yun yung nilalagay namin sa website. Tapos pwede nilang orderin yon at ang ibabayad nila sa amin kalakal.
Meron po akong kasamahan na nagbalita na meron nga daw pong programa ang Barangay San Bartolome na palitan sa kalikasan. Nabasa ko rin po sa post na Facebook, ganun. Tapos, pinuntahan ko po kung ano yung kailangan. Dalawang punta ko na po ng pag ano rito sa barangay. Bali, ang naipalit ko po ng 3 kilo eh. 3 kilong kalakal. Tapos 3 kilo rin po na gulay ang ipinalit.
Hindi naman lahat techie eh. Pero ginagawa namin minsan, binababa din namin sa mga depressed area, yung mga informal settler namin. Ganon. Kung ano available namin gulay, yun ang ibababa namin. Una sa lahat, nakakatulong na sila na maging malinis yung kapaligiran nila. Huwag itapon sa mga ilog. Pangalawa, nakakatulong pa tayo sa barangay.
Para po sa akin at sa mga kabarangay ko, malaking katipiran din po eh. Kasi po instead na bibili ako ng gulay, magagamit sa ibang pagkakagastusan. Pangbayad sa bills ng kuryente, pangbili ng ibang sangkap uli. Instead na gagastos ka pa ng iba, eh malilibre na yon. Ang positive effect po sa akin eh, nagiging masinop at saka nagiging malinis pa po yung kapaligiran. Dahil siyempre pinupulot po namin yung mga kalakal. Malaking tulong din po para sa amin, kalusugan din ng komunidad. Dahil po sa mga basura na dati tinatapon sa basurahan, eh ngayon po eh naipapalit na ng gulay.
Minsan yung mga gulay na sumusobra dito, sinasama namin sa mga feeding program namin para sa mga malnourished namin kung saan binabantayan din namin yung mga pagkain nila. Ang pangarap ko talaga mas dumami, mas maging tuloy-tuloy, continuous project, hindi lang yung one time. Hanggat ako yung punong barangay, sisiguraduhin ko na merong ma-harvest na ma-harvest na gulay yung mga kabarangay namin.